Hello guys, karon guys, good morning, no. Karon naa po tay unit karon, no, nga Toyota Revo. So 2000 model, no? Toyota Revo. So ang problema ni guys, low power siya. So moandar siya pero pag binibirit mo yung accelerator, wala. Parang yung engine niya parang hindi tumuwid. Okay, so guys, kita nyo dito guys. So ganina guys, amo na hiluan ng distributor cap ni guys sa iyang CDI. So ganun pa rin. So nag road test mi pero idalan mo sa balay ni ron kay para makuha na mo. So testingan to paandar guys ha, para maklaro gyud na to guys. Guys, wala to na pa-start guys, no, kay gumikan kay ato pa ni tanaw ng iyang starter ani. So siguro ang carbon brush ani ba kay ganina pag start to ganina parang kuan siya, dugay siya makapak ang kuan starter. So kuan to ang carbon brush ani siguro. Oh. So pitik kan siya, pitik oh. Oh. Atong kuan ani. So apilon na nato ning starter ani gid. So una guys, tanggalin muna natin to yung throttle body. Throttle body. Ito, throttle body. Tanggal ta. Basta kay kini low power siya guys. Throttle body tsaka spark plug atong hinluan ni. Mura atong trabaho na ni throttle body. So karon tanggal ta ni ron mamaya siguro, tanggal ta. So tanggalin muna din to dito. Guys, tanggal ta sa iyang oil cleaner no, sa iyang hose, sa iyang throttle body. So tanawon ta ni guys kung unsa ni kalim kakuan guys. Sus. Uy, kahugaw guys. Talaga. Ito yung kuan guys. Okay. Ito guys. Yan. So abog so ni guys. So guys, tanggal natin yung throttle body na guys, oh. Ang dumi talaga guys, oh. Yan. Ang dumi talaga. So ngayon guys, tapos natanggal natin yung throttle body. So isunod na to ang spark plug. Spark plug na punta. Guys, makikita nyo dito guys, oh. Yung spark plug natin guys, oh. Masyadong maitim. Grabing ituma guys. So ito guys, sa akin palagay wala to minus na ang trabaho sa kuryente ni guys. Basta yung ani na yung carbon guys, o yung kaitom sa iyang spark plug guys. So dapat dito magpalitan ng bago. Palitan tayo ng bago guys. Apat na bago para masure gid nato ang trabaho. So tanggal natin yung spark plug. So ngayon maglinis na sa throttle body natin. Maglinis tayo.
Yan. Dito tayo. Dito naman tayo. So, dito guys, before na ito nanggaling to guys. So, magbutang tag marking guys para sure-sure at trabaho. Para inig-uli na to, lagi siya mautro yung timing mapagyapon. Tanggal ta sa so, ito paingnan ni. Iyang palyado, spark plug ato ilisan yun para sure itong trabaho ba. Kaya spark plug pod, murag tanaw ko, murag duda jud ko. Murag human tag limpyo ani, isunod na po nato ang kwan. Starter. No. Limpyo tani. Sinsya na mo guys kay wa giti ato ning gisandig atong cellphone. Yan. Ito na linisan guys, oh. So ito yung ginagamit na guys. Throttle body guys. Yan. Yan. Ayo. Yan, linis na. Yes, ito yung throttle body natin guys. So, makinis na kayo. Karon, nahuman to limpyo ang throttle body no. So, ato ni nagtaod. Kay pag human ng throttle body, adto na po to sa kuan starter ani. Starter sa tani guys. So, taod ni guys. Tanan to dahil tanan to ni gamay maker lang or di grasa. Tanan tayo maker oh. Yan. So, ato na like ay.
So karon guys, naman na itong tawad ang throttle body. So ang atong isulod trabaho, nag-check ta sa iyang starter, no. Kay ang problema po na pag-start nimo, mura siya og kanang di siya kagat largo, murag carbon brush pa niyo, pero tanaw pa nato. Nasubay na to ron ang linya pero dito sa starter. So napagawas na tong starter. So ang iyang gikan sa starter nga wire mo ni. So ito na guys, nakikita ko dito guys, oh. Yung wire na napaknit na, oh. So na-ground na siya, nag-ground na, dili na yung kuryente dito. Hindi na kuan. Hindi na siya largo mo largo kay yung wire nga bungkag na. Oh, yan. Ang wire po niya sa dito sa ignition switch para pa start, no. Nakuha na guys, oh. So ato ning pangitag guys. Putlan ta ni guys para matando balik. Usa po ni guys nga nganong di largo ka start ang starter. Di check ang wire kung kuha itong putol ani nga kining gabok nga wire para masumpay na to ning kuan bag-o para tuloy-tuloy na yung kuan niya, kuryente niya. Hello guys, karon guys, no, ato na human gahapon atong trabaho guys, no. Kay gumikan kay way pisa, way mapalit ato nga carbon brush. So ito yung mga unit natin sa bahay guys na tinarbaho natin gahapon guys. Yung starter na to gahapon wala man ito napakita, no. So ang starter gahapon medyo may problema. So karon guys, ipakita ko sa inyo guys yung starter natin. Tinanggal natin. So malinis na to. So kaya pala yung starter natin nga pumipiti lang siya dahil sa yung carbon brush natin dito guys, wala na guys, oh. Yan. Yan. Yung carbon brush natin, so nasisira na. Wala na. Yan. So manipis na yung carbon brush natin guys. So dito naman tayo speakers guys. Natanggal yung kinabitan ng carbon brush dito. Dito, dito. Yan. Ito, ito eh. Ito. So dito nakalagay yung carbon brush natin. So natanggal. So nalinisan natin to, yung starter. So carbon brush lang yung problema dito. Saka yung wire dito natin, papalitan natin yung wire natin, no? Yung wire kasi makita natin yung wire natin, so maitim na. So nagmold siya sa lalim. So kaya yung kuryente hindi Hindi dumiretso sa starter. So mabagal siyang dumiretso kasi parang patay na siya oh, nga wire oh. So maitim na siya, maitim. So ito yung sumpay sa yang kuano, sa yang starter. Kina, na. Kaya wala talaga. So nagpalit tag bag-o. Palit tag bag-o nga cable. Unya siguro magpalit tag bag-o mamaya. Saka carbon brush. So ito yung carbon brush na pinalit natin guys oh. Bago na yan. Carbon brush. Bagong carbon brush yan kasi nagbili tayo ng bago. So ang pangalan sa iyang carbon brush ay IKCC. Yung pangalan sa ating carbon brush. So mamaya siguro guys, magbili tayo ng wire pod para pag may balik natin to lahat, okay na, walang problema. Guys, karon guys, nahuman ang tao tanan ang starter. Fast forward lang tayo tao nato. So paslak na to yung bagong tong wire nara. Natong mga bagong wire oh. Palit na to itong ipuli. So atong spark plug na na po nato. Tanan throttle body, the cleaner. So karon testing tag paandar kung good na bang yung starter o yung low power ni kaya atong gi kuan ni low power man ni, low power o kay kusog din. Karon apil na tong starter, so good na ni starter. Testing na tong starter, good na pag siya. So hello guys, nahuman ra gyud og trabaho ang Toyota Revo, no, 2000 model. So ang problema ni guys, ato man ni siyang nag-rescue yun. Ato man ning rescue, dayon atong giadtuan dito sa balay, dayon ang kuan di siya mag-andar din. Atong gipaandar, so nagamit ato ni kadyot, gidala sa balay, nag road test ta. Pag andar na atong gi road test, so medyo na siya pagka low power gyud siya, low power. Kung binibirit mo yung accelerator, so mawala yung kuan niya, pirsa. So mawang yung kusog. So una gidala to sa balay, atong gi kuan, atong gi check. So gipatay atong makina. So pag human patay, pagka tadtad ato ipaandar ta kay aron magtesting ta na pud, magtesting ta kung ahagi ang problema. So di na siya magandar. So wala na siya nagandar. So i-check na to ang yung starter niya, starter atong gitanggal. So diya sa pagtanggal na to, nakita to ang problema sa pagtanggal. So yung carbon brush niya daot, yung carbon brush daot niya.
Ato po nang pinalitan yung cable niya sa starter padung sa battery kay nagkuha na, nasunog na siya, sunog. So yung cable sa starter o cable sa iyang ignition switch. So pinalitan natin. So kanina nagtesting ta, andar na siya, dali ng pandaron. So una, nag road test ta. Pag road test na to, so ganun pa rin, naglo-low power pa rin. So akala natin yung alternator naka-charge. So yung alternator natin hindi pala mag-charge pala. Kaya yung battery natin, uubusin niya, maubos yung kuryente, yung supply. Kaya pala mag low power siya kaya ang kuryente niya wala, mawa ang kuryente kumikan kay ang battery mahurot siya kay pa man eh, electronic man eh. So kanina atong tinanggal yung alternator. So nagpalit tag bagong carbon brush, may gali kay dili iyang kuan mo daot, dili iyang sini carbon brush sa daot, dili iyang IC. So napalitan to, nataon nagbalik. So nagdisting nagpandar. So good na siya, mo charge na siya. So karon wala na problema karon. Ganina atong gi-road test, pandar ta, pero karon gwapo na iyang andar. So testing ang pandar, guys. Yan. Yan oh. Yan. So bumalik na yung pirsa na niya. So wala na nung ang iyang low power, wala na, good na siya. So guys, dili lang ko to guys kay murag taas na kay kong video, guys. So ana po tay na-solve nga problems no nga Toyota Revo 2000 model. So ganun lang guys, pero grabe ang paningkamot nga masolve na to. So thank you for watching. God bless. Bye bye.